Sa loob pa lang ng pamamahay nga nitong si Dennis, pagpasok pa lamang niya, alam niya niyang may hindi magandang mangyayari. Batid na niya na may kakaibang gagawin itong si Dennis. At nararamdaman na rin niya na alam na ni Dennis na nagmamatyag siya at naghahanap ng ebidensya. Kaya naman, para hindi mahalata, ay hinayaan na muna niya na magtulog-tulugan. Ngunit ang totoo talaga ay hindi niya ininom ang Bloody Fruity na ginawa nga nitong si Dennis dahil alam niya may pampatulog ang juice na iyon.
At
Para hindi nga magwala itong si Dennis, sinakyan na lamang niya ang kanyang mga pakulo. Ngunit kalaunan ay nakahanap nga ng tiyempo itong si Carol matapos makita niya na lumabas nga itong si Dennis at pinaghahakot na nga ang mga gamit. Dahil gusto nitong dalhin siya sa malayo nang sa ganun walang makakaabala sa mga plano niya. Agad niyang inikot ang buong bahay nga nitong si Dennis at napansin nga niya na halos lahat ng pintuan ay nakapadlock. Sinusian agad ito ni Dennis dahil ayaw niyang makawala itong si Carol. Ngunit dahil nga sa takot niya ay gumawa nga siya ng paraan na hindi pwedeng makulong siya sa loob kundi ay katapusan na nga niya. Hanggang sa maisipan niya na buksan nga ang kabilang pintuan gamit ang kutsilyo. Malayang nakalabas itong si Carol, subalit hindi pa rin siya tuluyang nakalaya sapagkat ang gate ay nakasara pa rin.
ang lahat.
Lahat ni Carol, kinalabog niya ng husto ang naturang gate, ngunit tila nawalan siya ng pag-asa. Kaya naman naghanap na lamang siya ng sulok. Doon niya makikita ang biglaang pag-transform nga nitong si Dennis. Kung kanina ay tila parang mabait na anghel ito sa kanyang harapan, ngayon ay tila parang sasabog na sa galit at kapag makita nga siya ay tila baga lalamunin na siya ng buhay nitong si Dennis. Sa pagkakataong yun, walang magawa itong si Carol kundi protektahan ang kanyang sarili. Nagtago siya sa sulok at napakadilim. Nang makita nga niya na nagwala na nga itong si Dennis at nagdadabog na nga ito, nangangatog man siya sa takot ngunit wala na siyang magawa. Kalaunan ay nakita rin siya ng halimaw na si Dennis. Dito na nga niya kinumpronta na hinding-hindi siya sasama sa kanyang mga plano. Hinding-hindi niya hahayaan na patuloy na kukonsintihin ang kabaliwan nga nitong si Dennis, lalong-lalo na at may isang bagay na siyang natuklasan dahil nga ang koralis nga na binigay niya dito kay Joy ay naroon sa kanya.
Na
Naisip nga nitong si Carol na naroon siya ng gabing mamatay itong si Joy kaya napunta ito sa kanya. Naaalala ni Carol ang lahat, lalong-lalo na nasigurado siya na pagmamayari ni Joy ang koralis na yun sapagkat may initial ito ng kanyang pangalan. Galing ito sa kanya na binigay niya kay Joy nung gabi ding iyon.
Gano'n na
Lamang kalaki ang nararamdamang galit nga nitong si Carol matapos malantad ang katotohanan iyon. Lalong-lalo na ng mga time na nagdusa nga itong si Carol at pinaratangan at kung sino-sino pa nga ang naisip ng ituro sa kasalanan na hindi naman nila ginawa, kundi siya pala mismo.
Kaya naiinis siya ng husto dahil wala siyang ginawa, kundi pinanood lamang ang paghihirap nga nitong si Carol at ngayon ay gagawin pa niya ang ginawa niya kay Joy. Nainis na nga itong si Dennis at Tela. Gusto na nga niyang matapos ang lahat. Sinabi niya na hindi niya sinasadya ang pangyayari pagdating kay Joy. Ngunit kabaliwan at katangahan kung maniniwala nga itong si Carol. Sobra ang kanyang obsesyon at hindi niya maunawaan kung bakit humantong na nga sa pagpatay. Kaya hindi hindi siya papayag na mangyari din sa kanya ang bagay na iyon. Hindi niya hahayaan na patuloy ang kanyang kabaliwan.
At dito
Ito na nga rin napagtanto nga nitong si Carol na ito ngang si Dennis ay sagad ang uh, kabaliwan, sagad na sa buto. Dahil pala ang kanyang ilusyon ay matindi. Iniisip pala niya na siya ay si Joy. Kaya pala gusto niyang uh, itama ang mga mali na kanyang nagawa sa pamamagitan nga nitong si Carol. Gusto niyang ituloy ang mga naudlot niyang pangarap at mga ilusyon pagdating nga kay Joy, at si Carol nga ang gagawin niyang object.
Carol.
Hindi naman papayag itong si Carol. Nagwala, nagwala na nga siya ng husto at nagsisisigaw ng tulong dahil ayaw niya na sumama sa baliw na si Dennis, hanggang sa makarinig na nga itong si Wilfred at kahit nahihirapan pa siya ay talagang uh, umakyat na nga siya sa bahay nga nitong si Dennis para lamang i-rescue itong si Carol.